This will be the last part and perhaps the last topic about this girl. Kasi ayaw ko din na all the time siya ang pag-usapan. Importante ay I express myself kasi mahirap mag-keep ng mga emosyon. So we need to let it out. Kaya this will be the last part in this topic. Kailangan ko lang tapusin at bigyan ng closure kasi mahirap. Hindi ko siya ma-communicate sa Facebook or any private communication chat kasi nga she blocked us. My husband, yung una niyang ano, blinock. So, ano yung purpose? Without any reason. Dahil lang ba doon sa nagsumbong kami sa nanay niya sa ginawa niya sa amin? Yun na yung rason niya kaya siya mamblock sa amin? Masakit talaga yan. Na hindi namin alam na may timpi pala siyang galit. I need to na ano, na sabihin sa nanay niya. Kasi kung ano man mangyari sa kanya dito, knock on the wood, sino yung reresbakan? 'Di ba ako? Kasi ako dito yung sumalo sa kanya. Ako yung naging ano niya dito, kumbaga, naging access para magkaroon siya ng lahat-lahat ngayon. Kaya kailangan kong pangunahan na sabihan yung kanyang nanay dahil hindi naman siya sa amin nagko-communicate. Nabibilang ang chat niya sa amin. So, at least hindi siya dito ipinagkalat before this. Direct to her parents. Pero pati ang nanay niya, wala na rin sa aming komunikasyon. So, nagkampihan na sila. Yun. Noong una, nung nakausap namin, sige, sige, pagsasabihan namin kasi nahiya ako sa'yo, ma'am. Nagmama'am pa yung nanay niya sa akin, nahiya ako. Sa pagsasabihan ko, kasi hindi ko maintindihan kung bakit ganyan ang inasta niya sa inyo. Pero ngayon, as we check the mother's Facebook, goodbye. Diba? Lahat na inano niya, lahat na pinagsabihan na don't communicate these people, wag na sa akin, dito na lang sa tinuturing niyang kuya, which is kaapelyido niya yung husband ko. Kasi kahit anong trace ng kanilang lahi, wala talaga sila sa clan. Kasi every May 1, nag-organize yung biyanan ko ng Manyabo reunion. Kasi yun ang organizer or president yung biyanan ko. So, hindi ni Daddy ma-trace up kung uma-attend nga sila. So, ibig sabihin, talagang kaapelyido, pero hindi naman yun ang question. Yung importante kasi, sabi ko nga, apelyido mo man o hindi, basta nasa abroad ka, parang kapatiran ang mga turingan. Pero masaklap lang sa Sa realidad na bigla kang didedmahin ng ganitong ano. Pero well, kailangan ko mag-move on dito. Why? Kasi salamat sa mga kaibigan na napayuhan ako katulad nito. Meron ako dito sa inyo ipapakita na kaibigan ko. Wait lang. Etong dalawa na to, kambal ito. Buti pa nga ito, hindi ko pa nakita sa person. Nasa ano lang ito, nasa virtual friend lang namin ng mga team ko sa Team OFW Talk Show supporter. Pero konektado siya sa puso namin. Hindi namin ito na-meet ni minsan pa. Kasi sa YouTube ko lang to na-meet, naging special guest namin sila as they shared their story in Austria. Kaya we continued the communication. We became friends. At dito sila, ito yung nakapag pacify sa akin nung isang araw nakausap ko sila kasi meron din pala ito sila sitwasyon na tulad ko. Ang masakit lang sa kanila is dugo mismo nila yung tumalikod sa kanila. Tunay nilang mga pamangkin. Kaya kumbaga nung narinig ko yung kwento nila is naibsan ako konti kasi kung ginawa nga sa kanilang dalawa ng kanilang mga tunay na pamangkin na inampon nitong short hair na si Ma'am Linda, parang ginawa niyang anak-anakan para legal na makarating sa Austria, ay ngayon hindi na sila kilala. <laughs> Diba? Nagkakabanggaan sila sa supermarket, sa mga Filipino organized excursion o field trip, pero dinidedma sila. Sino ba ang lalapit dapat? Itong dalawang tita nila or silang mga pamangkin? Diba dapat yung nakakabata? Ano ang ugat ng kanilang pagtatampuhan? Sorry guys, we need to share this kasi maraming mga matutunan tayo mga lesson dito. Tulad ko, natuto ako sa kanila dahil na-pacify nila ako because of their story. And I'm going to share you just a very short, yung kung anong na-retain sa utak ko. Nagkaroon sila ng tampuhan naman magpapamangkin, magtita kasi syempre bilang magulang, masama ba ang pangaralan ka? Masama ba ang sabihan ka o para mapunta ka sa tamang landas? 'Di ba hindi naman masama dahil mas may alam sila kaysa sa mga pamangkin nila. Dahil syempre, matagal na sila sa Austria, marami na silang napatunayan sa buhay dahil marami na silang napagtagumpayan ng mga pagsubok sa buhay. So ang mga magulang ay nagpapaalala, naggagabay. Sana hindi nagkukonsente. Kasi hindi na kami kino-communicate ng nanay nitong girl na aking nakausap sa Messenger.
So, dapat hindi nagkukonsente. So, pinaalalahanan nitong dalawa ang kanilang mga pamangkin na you have to do this, you have to do that, you have to listen to us kasi mas kami ang may alam. Wala na, hindi na sila pinapansin simula nung that time, minasama ng pamangkin nila yung pangaral nila. I'm sharing this hindi dahil sa minamarites ko sila. Actually, I am allowed to relate their story kasi sinabi din nila, you have your consent to share our story. But we will not be dropping their names, of course. So, yun ang nangyari. Until nakarating sa Austria yung mga bata at nagkaroon din ng mga nabitbit na rin nila yung kanilang mga partner kasi they are not minors. 18 at saka 22 yung isa. That time na kinuha nila, like way back 4 years ago. After that, until now, dead ma. Hindi perfect ang family. Kami din ang tiyahin ko dito. Nagkakatampuhan din kami. Nagkatampuhan. Pati ng pinsan ko. Pero you have to find ways na masettle kasi hindi perfect ang mga buhay natin. We have imperfections, pero hindi ibig sabihin na tuluyan na nating ibaon sa limot yung mga pagkakamag-anakan natin. Dapat ang ibabaon sa limot yung mga masamang nangyari, gawin yon leksyon o gawin yon teacher na magtuturo para sa susunod mong journey. Pero hindi, ayaw magpasakop ng mga pamangkin nito. Ayaw na makinig. Kaya until now, itong dalawa kong naging kaibigan sa YouTube ay alangan naman sila ang lumuhod sa mga pamangkin nila. Di ba? As I listen to their story, I totally understand kasi we also have conflict with my auntie before. But hindi namin pinangibabaw yung masama na pangitain o masamang mangyayari sa inyong dalawa kasi hindi niyo naman pwedeng baunin yan sa kamatayan. So ako yung nagpakumbaba kasi ako din, mas bata ako, ako yung may mistake. So I have to make the first move. Dapat ganon din ang ginawa ng mga pamangkin ng ating twin friend. Pero hindi, ayaw mag-effort. Kaya dito, babalik tayo sa kwento, sa last part, kung ginawa nga dito sa pamangkin, dito sa mga tiyahin ng mga batang ito ang katulad nito sa ginawa sa akin naman itong ating tinulungan. So, bakit ako magmumukmok doon na hindi ko naman to kadugo? Samantala sila nag-move on na, pamangkin nilang tunay yung nanakit sa kanila.
So kaya after this, magmo-move on ako kasi kailangan. Kaya ko lang naman 'to sinishare hindi para magmarites ng buhay nito, kundi para hindi pa marisan. Kasi hindi po pwedeng ganito ang kanyang tahaking journey kasi bata pa siya, nasa 35, 36 lang siya. So she has to learn a lesson na hindi niya dapat ginagawa yan. Ang ano niya, ang kanyang landlady, ilan na? Isa, dalawa, tatlo, apat na yata. Saan ka pa? Bakit palipat-lipat ka? Ba't ang dami mong landlady? So, may problema ka talaga. Bakit ang dami mong landlady? Isa pa yan, di ba? Nakakahiya na kami dito yung kumupkop tapos ganyan ang mga pag-aasta mo. Hindi ko na nga lang tinatanggap yung ibang mga naririnig ko about her kasi hindi ko dapat husgahan yung, hindi ko dapat pakinggan lang yung isang kwento kasi may dapat din makinig ako dun sa kabilang kwento. Kasi katulad sa ginawa ko sa kanila ni Boyet, nag-away sila ni Boyet kasi ang kanilang first landlady at saka ang kanilang first landlord nagbakasyon sa Pilipinas. Nauna lang sa amin ng mga 3 months, tapos after na nila, pagbalik nila, kami naman ang nagbakasyon mag-asawa. First vacation ng mag-asawang landlady, landlord nila na sila lang iniwan sa bahay. May kanya-kanya naman silang kwarto. First away nila, wala pa silang isang linggo dito, nag-away na sila ni Boyet. Nagsumbong ito si Boyet sa akin na, "Ate, sakit ng ulo ko kay ganito kasi pagpasok ko sa CR, ang nag-aasok-asok ng masama na amoy kasi yung napkin ni girl ay nakabulantang lang, hindi man lang binalot." So, 'di ba, pinicturan ni Boyet, <laughs> sinend sa akin, sabi ko, "Ke asko, ke asko talaga, as in ke asko." Pinicturan sa akin, sabi ko, "Ikaw naman Boyet, pinicture mo pa talaga sa akin." So, sinend sa akin at nakita ko nga, para siguro to prove na hindi ni Boyet iniimbento yung kwento, sinend sa akin yung picture ng basurahan kasi ang basurahan nila hindi naka-close, naka-open lang. Walang, may plastic siya tapos open lang na basurahan, walang takip. Mas mabuti nga walang takip kasi 'pag may takip, 'pag binuksan mo 'yan, lalong sisingaw yung hindi kaaya-ayang smell.
So, hindi ako nanghusga, ay hindi ko rin siya tinext. Ang sinabi ko is sa sarili ko, I have to talk to this two person. So after a day, nag-text na naman si girl, siya naman ang nagsumbong. "Ate, ganyan si kuya, ganyan." Para silang mga bata, parang mga aso't pusa nung wala ang landlady nila at landlord. Sabi ko sa kanila, "Magkita nga tayo sa isang lugar." Pinagkita ko silang dalawa. Inisa-isa ko sila. Inuna ko muna yung isa, kinausap ko, nakinig ako, kinausap ko rin yung isa. Kinausap ko kasi kung dalawa ko sila agad tatagpuin ay siyempre magpapataasan sila ng kanilang ihi. So ang ginawa ko is I talk to one person, then after one person, I have to talk to another person. And then I said, "You have to reconcile. Mag-ano kayo, magbati kayo kasi kayo nga dalawa dito ang nagsama tas mag-aaway kayo na dahil lang doon sa napkin na nakabulagta lang." Kasi naging balahura yung ito kasi si Boyet, siya yung natoka yata maglinis ng banyo at na ano siya, na hindi kaaya-aya yung amoy. Kasi may amoy naman talaga yung ano ng babae, 'di ba? Yung mga napkin. So, nag-away sila about that hanggang napunta na sa kung saan-saan, sumbatan, ewan ko kung ano nangyari sa kanila. So ako naman, ayoko naman silang gatungan isa't isa. I talked to them one by one and I said, "You have to reconcile." Pero hindi na talaga sila nag-reconcile. Hindi na nag-reconcile yung dalawa kasi nakipagkumbaba itong lalaki, nakikipagbati, kinakatok ang kwarto niya, ayaw niyang pagbuksan hangga't hindi na talaga sila nagbati. Until now, hindi na sila nagbati. So, <laughs> si Boyet ang una niyang biniktima. Kasi si Boyet ang nagbitbit sa kanya dito eh. After all, wala na, nada. Then kami ang kasunod. Then, ano, hindi pala kami ang kasunod, si Fe. Kasi after airport communication na wala na, goodbye, Fe. So, it's a plan. May pattern yung kanyang pag ano sa amin, isa-isa. Because now she has barkada. She has barkada. So, yun po ang nangyari. Kaya, just to end up formally this story, dahil ayaw ko nang mag stay dito sa story na to. I want to move on. I want to forget this. Na ilabas ko na yung aking saloobin. Kasi saan kami magko-communicate? Para mapanood niya, kasi ito yatang hinahanap niya. Hindi niya binubuksan yung messenger niya. So dito, alam ko makakarating sa kanya yan. Makakarating ito sa kanya. Hindi ko siya inaaway, pero this will be a lesson learned to her and to us. Kasi bakit kami nagpadalos-dalos na tanggapin sila dito?
So, para hindi pa marisan, baka may iba pang kanyang mga tutulong sa kanya. Then after that, goodbye, hindi na i-chat, hindi na magko-communicate. Yun lang. Social eh, kasi may itsura eh, kaya social climber. Pagka-social, kaya she don't feel to bonding with us kasi hindi kami mga social. Yun siguro ang gusto niya, yung sosyalan, kasi hindi naman kami social mag-asawa, kaya deadma kami. So yun lamang po, maraming maraming salamat, and this will be again a bad and a good. Bad kasi naging kirot, and a good because I learn a lesson from this experience. So thank you very much, and I'll be going back to my reactions video kasi nagre-reactions video po ako temporarily na ang schedule ko sa pagla-live ay hindi ko ma-fixed kasi nga of the time of the kind of job that I had. So thank you for watching, and I'll see you on our normal reaction videos. Bye for now, and thank you very